Pinoy Funny Memes, Funny Videos, Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng araw nyo. Pero bago yan, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Tara, manood na tayo.
Oh, saan kayo makakita niyan? Nagtitinda ng mangga.
Wow!
Oh, kasama pa puno. May bunga pa. May bunga pa ang puno.
Ngayon sabihin niyong hindi fresh ang tinitindang mangga ni tatay.
Putek na yan. Wais talaga ang tatangaw. Tignan mo. Oh. Makakita ka na nagbibentang ganyan. Dito ka lang makakita niyan sa Muntinlupa.
May bunga pa.
Kasama puno. Oh.
Nasobrahan yata sa puwersa. Naiwan ng tropa mo, cellphone niya. Aba. Chinat lahat ng online, umamin sa crush niya, tinago yung cellphone. Plot twist, crush din pala siya.
Anong klaseng tanong to? Yan, bakit binibilog lagi yung kulangot?
Bakit nga ba?
Siyempre, para presentable. Para maganda tignan pag dinidikit sa pader.
Yun naman pala. Ibang uwo yan ah.
Ba't nandito ako sa Shopee? Ayan. Ba't nandyan ako? Anong ginagawa niyo? Ba't nilalagay niyo video ko dyan?
Dagdag coins kasi yan, Lods. <laughs>
Ano yun? Anong ginagawa niyo sa buhay niyo, huy?
Ano kayang meron dito?
Tapos hindi na kayo makakalabo.
Ayun si Manong Guard.
Bye.
Ganyan yan. Meron nakaabang doon. Tsaka kahoy. Oh, tatay mo. First time.
Paano ko nililibing ah?
Binaba. Hindi kita. Ano te, tawag nito? Panghakot lang nila to. Eh, alam mo na ng Bernalo, ang paa.
Hinanap ko muna yung sakit ang paa ko eh. Papakalan niyo kami rito! Ayan na eh.
<laughs>
May isa pa. Ayan na siya oh.
Ito na yun.
Tapos si Manong.
Naulit!
Ang bilis naman ni Manong Guard.
Nandito pa, sumabay na lang kami sa'yo.
Parang The Flash nga. <laughs> Styro yata yung sapatos nito eh. Take tayo. Sana kinagat mo na lang yung baka. <laughs> Oo nga naman.
Hindi ko naman akalain na
Sana all. Sana all.
Ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap.
Sana all. Selos na selos si Kiko. Ayos lang yan, asawa mo naman yan eh. <laughs>
Ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko. Panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Hihintay kita.
Parang nainggit si kuya. Ayos lang yan, kuya. Next time magdala ka rin ng jowa mo. <laughs> Parang ang sarap maging buhangin na lang ah.
And it's also known as Yes.
Ma'am. Ma'am. Permission to speak po.
Yes, you can go on.
Ma'am, paano po sabihin niyo I love the view but the is silent?
I love the view but the is silent. I love you.
I love you to po.
Alright, para-paraan yung estudyante, makadiskarte lang kay ma'am. <laughs> Ibagsak mo na yan. Talaga ng bata na to eh. Viral na viral. Ayan, malaki na yung bata.
Ang bilis niya naman lumaki.
Sorry na po, Plat.
Sana all nagsasaoli ng plato.
Sana all.
Nakakatakot may pagsuntukan dito.
Cavite, puro kable na ng Meralco, mga kingina nyo.
Sapot yan ni Spider-Man. <laughs>
<laughs> Sorry, I don't speak ara ara. I don't know what Ara ara. No!
Gagago. Una sa Heck Challenge. Aha. Cavite naman yon. Oo. Tulungan na kita dyan, ate. Malamig ba? Ano kaya ibig sabihin? Bakit nagdala ng tissue si kuya? Ayos yun ah.
Ah, basic naman yun. Ganun lang. Try nga natin.
Panis kay Priyan. Sira ulo ka talaga, pre.
Mga nagtatanong kung ano ba talaga yung gupit ko, kung ano ba tawag dito sa gupit na to. Ang tawag po sa gupit na to is uwukat. Uwukat. Opo, ako lang kasi meron ganito. Tapos pag hindi alam ng barbero na yung tawag, kung hindi nila alam tong gupit na to, sabihin mo yung naggaganyan sa TikTok.
Eh di wow.
Give me some! Trida ng anak puta naman. Bulang-bulang yun, mama pakini nak puta ka. Ang gigil ko.
Cute-cute ni ate.
Sorry nyanda barasan, putih sampai di dada.
Ito yung maganda kahit may kulang sa kanyang mga ngiti, di ba?
Ngana kira tamu cemburu dengan apa pasangan baru.
Cute, cute. Sarap jowain. <laughs> Gayang-gaya. Sila pa rin kaya ni Whamos?
Boss, pwede magtanong, saan ba may ano rito? May malapit.
Ang sweet naman.
Putih sampai di dada.
Huwag ka na magyosi, kiss na lang ni ate.
Cemburu.
Shout out sa inyo mga idol. Salamat sa panonood at pagsuporta sa aking channel. Sana magka-jowa na ang mga walang jowa dyan. Galaw-galaw baka tumanda kang single. I love you mga idol.
Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!